Ay! Si Dennis Padilla may pasaring matapos tratuhing umano bisita sa kasal ng kanyang anak. Ganun? Dyosa Yan, live na live! Dyosa, anong detalye?
Good morning, Tito Aljo saka Kuya Sander. Eto nga, ilang araw lamang nang mag-share ang aktor na si Dennis Padilla sa kanyang social media account na reunion nila ng tatlong anak ng dating asawa na si Marjorie Barretto na sina Julia, Claudia at Leon.
Mhm. Kaya nga.
Tila hindi na naman maayos ang relasyon ni Dennis sa mga anak niya. Kahapon kasi ay naglabas ng hinaing si Dennis sa kanyang social media account dahil sa naging pagtrato umano sa kanya sa kasal ng anak niyang si Claudia Barretto. Nag-post si Dennis sa kanyang Instagram account na may kalakip na caption na nabudol siya dahil sa halip na maging father of the bride ay naging visitor lamang daw siya. Dalawang beses ipinost ni Dennis ang sulat kamay na mensahe kung saan sinundan niya ito na caption na budol. May sagot naman si Dennis sa komento ng isang netizen na kahit imbitado daw siya sa kasal ay wala raw siyang naging papel sa programa at hindi rin daw siya pinadalhan ng invitation. Maliban dito ay wala nang ibinigay na detalye si Dennis kung ano ang nangyari sa kasal. Kaugnay nito, may ilang netizen na pinayuhan si Dennis na manahimik na lamang upang hindi na lumala ang hindi pagkakaunawaan nila ng kanyang mga anak. Oh, anong say niyo doon, Tita?
Bira.
Bira. <laughs>
<laughs> Sad naman, no? Sad.
Sad, no? Pero may makakita kasing picture, ano, base lang doon sa mga pictures na nakita natin sa social media.
Mm. Mm.
Yung buong family kasi nila, pati may separate na picture na kasama si Marjorie Barretto, pati yung mga anak, pati yung ikinasal, pati yung asawa.
Mm.
Pero wala dun si Dennis. Tapos nakaseparate kasi yung picture ni Dennis, pati dun kay Claudia na anak niya, pati dun sa asawa ni Claudia.
Hmm.
Okay.
Mm.
So parang, yun, sabi ni Dennis, tinrato lang daw siyang bisita sa kasal.
Alright, sige na. Mag-usap-usap na lang.
Usap sila. <laughs> Mag-usap-usap sila.
Baka kulang ng masinsinang pag-uusap.
<laughs> Maraming maraming salamat, Tito Aljo, sa Kuya Sander.
Thank you, Dyosa.
At yan ang entertainment news na nag-iisang Dyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, TatakRMN.
Thank you, Dyosa.